Ng southwest monsoon or hanging habagat. Sa ngayon po ay nakakaapekto ito sa malaking bahagi na lamang ng Luzon habang patuloy ang mga localized thunderstorms sa Visayas and Mindanao, lalo na po sa mga areas ng Northern Mindanao, Caraga Region, Soccsksargen and Davao Region. Usually mga 1 to 2 hours po ng mga pagkidlat pagkulog po ito. Habang dito naman sa may Northern Luzon, meron pa rin apektado ng mga pag-ulan dulot ng habagat, kabilang na dyan ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur at lalawigan po ng Abra. Asahan din yung mga isolated rain showers or thunderstorms simula ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw sa natitirang bahagi ng Cordillera Region plus Ilocos Region at ilang bahagi pa ng Central Luzon. Habang sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa, simula ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw, merong mga lugar na maliit lamang yung tsansa ng mga pag-ulan at mananatili ang maaliwalas na kalangitan. Samantala, yung ating minomonitor na low pressure area sa taas po ng ating Philippine Area of Responsibility, dun po sa labas sa may North Philippine Sea ay nag-iisang tropical depression na or mahinang bagyo as of 2 p.m. And as of 3 p.m. ay namataan ito 1,365 kilometers po east-northeast of extreme northern Luzon. Base sa ating analysis, kumilos ito eastward at kikilos pa eastward ng mga ilang oras hanggang mamayang gabi at bukas naman ay kikilos na pa northeast or papalayo sa ating kalupaan. So meron na lamang pong maliit na tsansa na itong tropical depression ay pumasok pa ng ating Philippine Area of Responsibility. So maliit yung chance na tatawagin natin itong Fabian at kung mapapansin natin based sa ating latest satellite animation, walang direct effect itong tropical depression dahil malayo ito sa ating kalupaan, hindi naaabot ng ating mga cloud clusters coming from that bagyo at hindi rin po ito nagpapalakas ng southwest monsoon sa ngayon. Para naman sa lagay ng ating panahon bukas, araw ng Sabado, mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan sa may extreme northern Luzon, lalo na sa Batanes, maging dito rin po sa may Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur at lalawigan ng Abra dahil pa rin yan sa southwest monsoon or mahinang habagat. Habang sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang pa rin ang Metro Manila, aasahan pa rin po natin ang fair weather conditions. Maraming lugar sa Central and Southern Luzon sa umaga hanggang tanghali ang maaliwalas ang kalangitan at sa natitirang bahagi pa ng Luzon, itong sa may northern portions, asahan yung bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan lalo na sa mga kabundukan. Pagsapit ng tanghali, mainit at malinsangan lalo na sa mga kapatagan at pagsapit ng hapon hanggang gabi, andyan pa rin yung tsansa ng mga pulo-pulo lamang ng mga pag-ulan at mga thunderstorms na usually nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras. Sa Luzon, pinakamainit po sa may Tuguegarao, hanggang 34 degrees Celsius, maging sa ilang bahagi pa po ng Cagayan and Isabela. May kainitan din sa may Bicol Region, lalo na sa may Legazpi and Naga, hanggang 33 degrees. And over Metro Manila by tomorrow, posible pa rin umakyat sa 32 degrees ang maximum temperature.
Sa ating mga kababayan po sa Palawan, malaking bahagi pa ng Visayas and Mindanao, mananatili pa rin po ang fair weather conditions, maaliwalas na kalangitan, minsan nagiging maulap lamang at sasamahan pa rin ito ng mga pulupulong pag-ulan at mga localized thunderstorms, lalo na sa mga bulubundukin na lugar dito sa Mindanao. Pagsapit po yan ng hapon hanggang gabi, pagsapit po bukas, may mga ilang lugar din na magkakaroon ng mga saglit lamang na pag-ulan sa may mainland Palawan, habang maliit ang tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas bukas, araw ng Sabado. Sa malaking bahagi naman ng Palawan, Visayas and Mindanao, posibleng umakyat sa 33 degrees Celsius ang maximum temperature in terms of air temperature po yan, no? Pero posibleng mas mataas pa yung maramdamang init natin, yung heat index na tinatawag. So make sure na meron pa rin tayong dalang sombrero or payong pananggalang sa init at stay hydrated para iwas heat stroke. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning sa ngayon at wala ring inaasahang gale warning pa hanggang early next week dahil sa patuloy na paghina ng southwest monsoon. Meron pa ring maalon na karagatan sa baybayin po ng extreme northern Luzon at Ilocos Region hanggang 3.4 meters, which is equivalent po sa isang palapag ng gusaling taas ng mga pag-alon. Habang natitirang baybayin po ng ating bansa, generally nagiging banayad na po, no, lalo na dito sa may areas ng southern portion ng West Philippine Sea, sa bahagi pa ng Philippine Sea at dito sa inland, asahan po natin more or less mga kalahating metro ang taas ng mga pag-alon. Maliban na lang kapag may mga thunderstorms tayo, tumataas ito ng 1.5 metro. Para naman po sa lagay ng ating panahon pa sa susunod pa na tatlong araw, simula po August 3 hanggang August 5, patuloy pa rin yung paghina ng habagat natin. So pagsapit ng Sunday and Monday, posibleng extreme northern Luzon na lamang or yung Batanes and Babuyan Islands ang magkakaroon ng maulap na kalangitan. The rest of the country, fair weather conditions or partly cloudy skies in general, sasamahan lamang po ng mga pulupulong pag-ulan. At pagsapit ng Tuesday, posibleng magkaroon tayo ng tinatawag na monsoon break o yung time kung saan hindi nakakaapekto at all yung southwest monsoon. So asahan sa Metro Manila, patuloy ang pagbuti ng panahon, madalas magiging maaraw nga, and at the same time, kapansin-pansin pagsapit ng Tuesday, posibleng umakyat sa 34 degrees Celsius yung ating maximum temperature. Dito naman po sa Baguio City at malaking bahagi ng Northern Luzon, dun sa mga kabundukan, ideal po yung pamamasyal, no? Dahil nakikita natin bahagyang maulap at minsan maulap na lamang yung kalangitan, bubuti na rin yung panahon sa may Ilocos Region at mas dadalang na po or mas bibihira na yung mga pagiging pag-ulan natin sa mga susunod na araw. Habang sa Bicol Region, nananatili pa rin ang maaliwalas na kalangitan umaga hanggang tanghali. So ideal pa rin yung pag-view natin kay Bulkang Mayon at dun sa mga areas po sa Bicol. Meron na lamang mga chance ng mga isolated rain showers or thunderstorms pagsapit ng hapon.
Sa malaking bahagi po ng Visayas, magpapatuloy pa rin yung weather conditions na na-experience natin nitong mga nagdaang araw. So aasahan pa rin natin yung maaraw na panahon, lalo na sa umaga hanggang sa hapon. Pagsapit ng tanghali, posible pa rin umakyat sa hanggang 34 degrees Celsius yung ating air temperature, lalo na dito sa may Iloilo City, sa Metro Cebu naman hanggang 33 degrees, gayon din sa may Tacloban. Pero pagsapit po ng Tuesday, mas madalas na yung mga pag-ulan sa may Eastern Visayas due to localized thunderstorms lamang. At pagdating naman dito sa Mindanao, ganyan po ang ating weather conditions na nakikita, no? Magpapatuloy yung bahagyang maulap at madalas maaraw na umaga hanggang sa hapon at pagsapit ng gabi, nagkakaroon pa rin ng mga localized thunderstorms. Usually mga 1 hanggang 2 oras po ito, madalas sa timog na bahagi ng Mindanao at sa mga kabundukan ng Northern Mindanao, sa may Davao Region and Soccsksargen. And then possible na mas dumalas yung mga pag-ulan pagsapit po ng Lunes and Martes. Walang pinipiling oras, no? Mapa-umaga, hapon or gabi, possible yung mga pulo-pulo lamang na pag-ulan. At bago po tayo matapos, meron tayong panibagong Tropical Cyclone Threat Potential Forecast regarding sa panibagong sama ng panahon na posibleng mabuo sa susunod na 2 linggo. Base sa ating latest forecast, possible po sa mga susunod na araw, may mabubuong low pressure area sa may Pacific Ocean, somewhere malapit dito sa may Guam. At kikilos po ito pahilagang kanluran or northwest hanggang sa makapasok ng ating Philippine Area of Responsibility by the middle of next week. That's either Wednesday or Thursday. Then pagsapit po ng Friday next week, kikilos pa rin pahilagang kanluran ng nasabing sama ng panahon hanggang sa makarating ng North Philippine Sea. So ibig sabihin, kung pagbabasihan natin yung ating latest potential forecast, ay hindi naman po magla-landfall or tatama sa ating kalupaan itong low pressure area. Throughout its passage din po, mababa yung tsansa or kulay dilaw, ibig sabihin low chance na ito ay maging isang tropical depression, so maaaring manatili as a low pressure area, pero possible din na manumbalik po yung southwest monsoon natin later next week dahil sa paglapit nitong low pressure area. Pero wala pa tayong senaryo na mag-e-enhance or magpapalakas ito ng hanging habagat late next week. Posible pang mabago yung ating forecast, kaya lagi tumutok sa ating mga updates. Ang haring araw ay lulubog 6:25 ng hapon mamaya at muli itong sisikat bukas 5:39 ng umaga. Yung high tide po natin sa Manila Bay bukas 3:39 ng umaga, halos 1 metro. Nasusundan naman ng low tide na halos kalahating metro.